Kulit. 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 Ay. Pag yan ay lumipad, nako, yari ka sa akin, Kulit. Pasaway talaga ito si Kulit na ito ay. Damot talaga siya ba? Asawa niya yan eh, si Bakang. Bakang! Tingnan mo naman yan si Bakang maglakad. Yan si Bakang ko. Bakikang! Bakikang! Laki ng ulo. Oh. Yan ang katawan niyan. Palapad. Bakang. Laki ng ulo. Parang hindi tumutik. May arthritis yata ito. Hindi tumutiko yung kanyang ano. Hindi nagatiko yung kanyang tuhod. Ayun na, nandun na. Oman! Oman! Come here, come here! Taal hina, Oman! Si Oman yan eh. Taga Oman yan eh. Oman, Oman! Oman! Huwag mo iwanan yung asawa mo ha. Magkakabibi na kayo. Maganda yung pinapakita ng itlog nila ngayon mga kalapatid kasi fertile. Dalawang itlog nila fertile, kaya babantayan natin kasi nakatatlong pa itlog na siya hanggang sa lumabas lang yung tuka ng sisiw nila sa itlog. Tapos hindi na nakakalabas. Kaya babantayan natin sila mga kalapatid kapag araw na ng kanilang pisa. Bakang, bakang, bakang. Halika, bakang. Tingnan yung ulo niya, no? Ang ganda sana nito eh. Anak din ito ni Iran.
Anak ni Iran saka ni Saudia. Ang kapatid nito ay si ano, si Bahaw. Ang kapatid nito si Bahaw. Unang itlog lang ito, unang itlog. Ngayon, ang asawa niya ngayon ay si Kulit. Si Bakang, ang asawa niya ay si Kulit. Ito na siya, oh. Iikot yan sa kabila pag ganon. Iikot yan siya pag ganon sa kabila. Yan, okay. Hinampid natin ito, kaso lang nakakuha siya, oh. Hinampid natin yan, kaso lang yung hindi maganda kasi nga wala tayong vitamins na binibigay. Kaya nagpakikang. Sana yung mga anak nito ay magmana sa kanya. Malaki. Laki nito, oh. Oman. Balikan mo na yung asawa mo doon sa loob. Dali.